Iisa lang ang katotohanan. Sistemang bulok at palpak.
Na we have to do things differently. Kumbaga, game changer ang kailangan approach natin sa mga panahon na to.
Mas lalong dumadami ngayon ang dismayado sa pamumuno ni Tito Sotto sa Senado dahil sa pagiging protektor nito sa mga magnanakaw sa gobyerno, lalo na kay Martin Romualdez na siyang mastermind sa anomalya sa flood control. Inungkat din ng mga netizens kung ano nga ba ang nagawa ni Senador Tito Sotto sa Senado sa ilang dekada nito sa pwesto na tila ba pagpapayaman lamang ang pakay nito. Umugong din ang balitang magkakaroon uli ng kodeta ang Senado upang patalsikin si Tito Sotto bilang Senate President at papalitan ito ni Senador Alan Peter Cayetano na kasalukuyang Senate Minority Leader. At kung magkataon ay maibabalik kay Senator Rodante Marcoleta ang chairmanship ng Blue Ribbon Committee na siyang nag-iimbestiga sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno na pinagtatakpan naman ng kasalukuyang chairman ng naturang komite na si Ping Lacson.
Dear colleagues, and uh, unang-una siguro, just as a manifestation and a thanksgiving sa ating Panginoon na yung nakita nating laki ng bagyo. Uh, marami pa rin na pinsala, uh, grabe pa rin ang tama sa ilan mga lugar. But uh, if you, all of us who saw the pictures and compare, comparing it with Yolanda, comparing it with the past storms, and then of course, uh, yung, yung bagyo din na pinagdadaanan natin sa corruption, uh, I just wanted to express, you know, thanksgiving sa Panginoon at sa lahat ng Pilipino na nagkaisa tayo during this time.
Dino.
Having said that, it does tell me one thing. If you see our discussions today, EDCOM, at lahat ng problema na lumabas sa EDCOM, and I'd like to thank uh, Senator Win and uh, Senator now Secretary Angara, lahat ng nasa EDCOM, uh, kayo po ni former Senator uh, Edgardo Angara sa EDCOM one. <clears throat> Pinag-usapan din natin yung classroom kanina, ngayon naman Sierra Madre. The, the simple manifestation that I want to do, Mister President, is that when we start the budget on Thursday, we should start looking at this as an opportunity to do something very decisive and to do it differently. So usually every year we try to do it better. Each Congress, seventeen, eighteen, nineteen, five, six, seven, we try to improve, innovate. But, uh, but etong disruption, etong gulo, etong um, nagdidebate po tayo, no? Senator Marcoleta, Senator Lacson have different points of view on many things, but I think in the end, we all want one thing, eh, di ba? You know, the, pag nagdadasal po tayo, sabi, your kingdom come here on earth as it is in heaven. At yung kingdom ng Panginoon ay maayos. So the manifestation that I want to make is that um, I, I look forward to working with all of you sa budget.
But sana ma-convince din natin yung executive department at saka yung uh, House of Representatives, lahat ng ating kababayan, na we have to do things differently. If we have to ban all these kinds of uh, development from Sierra Madre, let's just do it. Diba? If we have to decide, will we take out, suspend muna two years from K to twelve uh, habang binibuild yung classroom, or do we move a hundred billion to classrooms? Hindi lang classroom yung problema, new schools, yung lupa. Um, EDCOM, problem after problem, nire-report every month, but mabagal tayo magsolusyon. We took out two hundred billion from uh, D P W H, almost three hundred billion. Ngayon, fifty percent daw, overpriced. So all of this doesn't have to lead to frustration. All of this can lead to opportunity na, sige, so I put it this way, kanina may nakasalubong akong congressman. Sabi ko, pare, anong pinakagusto mong kumpanya sa Pilipinas? Is it San Miguel? Is it Ayala Corp? Is it uh, P L D T? If I tell you gather a hundred people today at bilhin natin, siguro kahit isang libong taong kunin mo, hindi natin mabibili, di ba? Pero halimbawa, nagkaskandalo yung kumpanya na yan, bumagsak yung stock nila. At kayo, marami kayo, may, may cash kayo. Baka mabili nyo. Pag binili nyo, hindi nyo lang itutuloy, nagkaskandalo nga, nagkaproblema, pero magandang kumpanya. Anong gagawin nyo? May babaguhin kayo na napakaganda para muling bumangon at lumaki yung kumpanya na yon. So I just like to speak a little bit of encouragement. I know we'll be having deep debates in the next few days, Mister President, and I look forward to, to doing it in a very professional manner. But I'd like to encourage all of us that there's an opportunity to do something very different. You know, to, to really solve, to, to, to disrupt, but to be able to quantum leap. So, uh, kumbaga game changer ang kailangan approach natin sa mga panahon na to. Thank you, Mister President, and thank you, Majority Leader.
Mister President, the gentleman from Camarines Norte and Nueva Ecija, Senator Robinhood Padilla, would like to deliver a privileged speech. I move that he be recognized.
Senator Robin Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa ating uh, pinunong mayorya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginoong Tagapangulo, mga ginagalang kong kasamahan sa Senado, ako po ay tumitindig sa pulpitong ito ngayong hapon sa bisa ng personal at kolektibong pribilehiyo. Sa mga nagdaang linggo at buwan, sunod-sunod pong sinubok ang ating bayan. Hindi pa man nakakabangon ang ilang lugar sa pagyanig ng lupa, nasundan na agad ng pagbagyo at pagbaha. Sa aking pagpunta kamakailan sa Cebu, nakita ko ang dalawang mukha ng sakuna, ang bigwas ng lindol at hagupit ng bagyo. Magkasunod nilang winasak ang bayan.
Mga pader na bumigay, mga bahay at mga establishmentong pinaghirapang itaguyod ng ilang taon ay gumuho. Mga sasakyan na nagkapatong-patong at mga komunidad na hanggang ngayon ay nababalot pa rin ng takot at pangamba. Sa mga ganitong panahon, lagi na lang nating naririnig na pinupuri ang pagiging resilient o matatag ng mga Pilipino. Halos nakatahi na ang katangiang ito sa ating pagkatao. Pilipinong matatag, matibay ang loob, matiisin sa gitna ng sakuna. Palibasa ba ang mga Pilipino ay matatag? Dapat bang palagi na lamang siyang makaranas ng paghihirap at pagdurusa? O likas bang delikado talaga ang Pilipinas pagdating sa mga sakuna? O naging ganito na lang kadelikado dahil sa kapabayaan at pagsasamantala? Mahigit po apat na milyong Pilipino sa walong rehiyon ang sinalanta ng Bagyong Tino. Mga ari-arian, mahigit isang daan at limamput limang libong bahay ang naitalang nawasak, one hundred fifty-five thousand. At ang naitalang pinagsamang halaga ng pinsala sa agrikultura at infrastructure ay tinatayang nasa three hundred thirty-seven point six million at baka tumaas pa. Ang isang hindi katanggap-tanggap at pumupukaw sa dibdib ng bawat Pilipino ay ang mahigit dalawang daan ang naitalang nasawi, kinain ng putik na lagpas tao, at mahigit isang daan ang nawawala, at mahigit limang daan ang sugatan. Habang bumabangon pa lamang ang iba nating mga kababayan at mga institusyon sa nagdaang bagyo, dumating naman ang Bagyong Uwan na nanalanta sa mahigit dalawang milyong Pilipino sa labinlimang rehiyon. Sa kasalukuyan, mahigit walong daang libo ang nasa evacuation centers. Anim ang naitalang nasawi at tinatayang mahigit apat na libong bahay ang napinsala. Naulat din ang pagbaha sa mahigit dalawang daang lugar, habang halos tatlong daang bahagi ng kalsada at higit sa limampung tulay ang hindi madaanan sa kasagsagan ng bagyo. Nakaranas din ng pagkawala ng kuryente at supply ng tubig sa mahigit na apat na raang lungsod at munisipalidad. Kasama na po ang aking probinsyang Camarines Norte.
Sa mga karanasan nating ito, nabunyag na naman ang katiwalian sa mga proyekto. Mga maninipis at tinipid na poste ng gusali, mga seawall na madaling masira at bumigay, ang katagang flood control ghost projects pala ay hindi lamang ghost sa kadahilan ng hindi sila nakikita at nararamdaman, kundi dahil mumultuhin tayo ng mga ito sa tuwing magkakaroon ng kalamidad. Mumultuhin tayo ng kapabayaan at katiwalian na pinabayaan nating manuot sa sistema. At kung may dapat tayong mapagtanto sa lahat ng ito, iisa lang ang katotohanan, hindi kalikasan ang may problema. Sistemang bulok at palpak. Kung matatag man ng ating mga mamamayan, hindi po yun nangangahulugan na kailangan nating hayaang dumanas sila ng hirap sa bawat sakuna. Ang resilience na ginagayak ng bawat Pilipino bilang isang tatak ng karangalan ay naging tabing na din na nagkukubli sa kawalan ng pananagutan. Bilang mga mambabatas, tungkulin nating itaguyod sila. Ibsan ng bigat na kanilang dinadala. Mas lalo pang palakasin ang kanilang loob at patatagin ng kanilang diwa. Our people deserve more from us. Hindi salita, hindi grandstanding, kundi sa gawa. Tunay na malasakit at tapat na paglilingkod. Kaya po noong Setyembre pa lamang, isinusulong ko na ang Senate Bill number one two nine nine o Mahiya Naman Kayo Act na naglalayong ganap na alisin ang ekwasyon, ang panghihimasok ng mga mambabatas sa pagtukoy, pagpopondo at pagpapatupad ng mga proyekto. Layon din ng panukalang ito na patatagin ang koordinasyon ng national government sa mga local government units, sa mga infrastructure projects na itatayo sa kanilang mga lugar. Kung ang isang proyektong pang-infrastructure ay itatayo sa isang probinsya, munisipyo, syudad o barangay, dapat ito ay alam ng mga local government officials doon. Hindi na pwedeng surprise na lang ang mga proyekto na ikagugulat ni governor, ni mayor o ni kapitan. Naalala ko pa noong twenty twenty-four, matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine, personal ko pong tinutukan ang pagbaha sa Camarines Sur dahil ako po'y Bicolano. Nakita ko kung paanong ang ilang proyekto ng flood control, imbis na makatulong, ay naging sagabal pa sa natural na daloy ng mga ilog. Isa itong malinaw na halimbawa kung paanong ang hindi konsultadong proyekto ay nagiging sanhi na mas matinding sakuna. Maaalala, maaalala din na sa kasagsagan ng mga bagyo noong Hulyo nitong taon, nanawagan po si Manila Mayor Isko Moreno na ibigay sa mga L G U ang pamamahala sa mga pasilidad kontra baha. Dapat sa kanila magsimula ang proyekto. Dapat sa kanila manggaling ang plano. Dapat sila ang nagpapasya kung paano magpoprotektahan ang kanilang mga mamamayan. Ang trabaho ng legislatura ay magbigay ng otorisasyon sa pamamagitan ng batas, hindi ng padrino. Magbigay ng gabay, magbigay ng solusyon, hindi ng problema. Kung pumalpak ang proyekto, kung may pagkukulang, dapat malinaw kung sino ang mananagot, hindi na kung ano-ano pang investigasyon. Ngunit, kahit ayusin natin ang sistema, paano po tayo makakaiwas sa sakuna kung hindi natin alam ang panganib? Kaya, isinusulong ko rin po ang Senate Bill number one four eight one, ang National Hazard Mapping Act. Kailangan natin ng malinaw, kumpleto at updated na pambansang mapa ng panganib. Isang mapang magsasabi kung saang delikado tumira, kung saan hindi dapat magtayo, at kung saan dapat ililikas ang mga pamilya bago dumating ang bagyo, lindol o pagguho. Ang mapang ito ay buuin sa pamamagitan po ng koordinasyon ng D N R, NAMRIA, D O S T, Climate Change Commission, N D R R M C at D I L G at i-update tuwing limang taon. Ang mapang ito ang magiging gabay ng L G U sa zoning, urban planning, relocation at emergency response. Hindi pwedeng hula-hula ang buhay ng Pilipino. Hindi pwedeng tsambahan ang kaligtasan ng komunidad. Ang respeto sa siyensya ay respeto sa buhay. Sa diwa ng katarungang panlipunan at malasakit, ang inyong lingkod ay maghahain din po ng isang resolusyon na nananawagan sa lahat ng government financial institution at iba pang ahensya na magpatupad ng pansamantalang moratorium sa pagbabayad ng utang sa mga lugar na idineklarang nasa ilalim ng state of calamity. At humihikayat sa mga pribadong bangko at institusyon na makiisa sa diwang ito. Sa ganitong sitwasyon na labis na silang sinubok ng panahon, huwag na natin pong dagdagan pa ang kanilang pagkalugmok.
Ako rin ay nananawagan sa ating pamahalaan at sa mga kapwa lingkod bayan na pawiin muna ang mga labis na formalidad, masalimuot na proseso at mahigpit na requirement sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayang labis na naapektuhan ng kalamidad. Sa panahon ng pangangailangan, ang agarang tulong ay hindi dapat hadlangan ng masyadong maburokrasyang pagkilos dahil ang bawat segundo ay mahalaga sa buhay at pagbangon ng ating mga mamamayan. Huwag nating gawing normal ang pagtitiis, ang pag-akyat sa bubong, ang paglusong sa tubig baha at putik na may panganib na makuryente. Sa makatwid, hindi palibasay sila'y matatag. Maaari na nating hayaang maging normal na bahagi ng buhay ng Pilipino ang pagdurusa. Ang resilience ay dapat sandata, hindi kapalit ng responsableng pamamahala. Ang katatagan ay dapat pinupunan ng tulong, hindi inaabuso ng kapabayaan. Ang pagtitiis ay hindi parusa. Kaya muli, ako po'y nananawagan. Mahiya naman tayo kung inuuna natin ang politika kaysa buhay. Mahiya tayo kung kaya nating manahimik habang may nagdurusa. Ngunit kung kikilos tayo ngayon, kung iwawasto natin ang sistema, kung uunahin natin ang pagmamalasakit kaysa pamumulitika, maibabalik natin ang dangal sa serbisyo publiko. May pag-asa pa ang Pilipinas. Ngayon ang panahon para makita ang peligro bago dumating ang trahedya. Ngayon ang panahon para hindi lang tayo maging matatag, kung hindi maging ligtas. Ngayon ang panahon para protektahan ang buhay ng Pilipino, hindi ang kapangyarihan. Mga kasama, mga kapwa ko lingkod bayan, sa akin pong pag-ikot, kitang-kita ko po ang hindi ko po maipaliwanag sapagkat hindi na po kailangan ng matinding research o mga scientists kung anong naging problema dito sa ating bayan, ba't maraming namamatay. Saan po kayo nakakita na mga riverbed may nakatinga, may nakatirang tao? Mga daanan ng tubig, ginawang tirahan ng tao at ginawa pang barangay.
Siguro naman po mga kasama, kitang-kita na natin kung saan ang problema. Ang kailangan po natin ngayon ay political will. Kailangan po natin talagang ipabatid sa ating mga kababayan na hindi po tinitiran ang riverbed at hindi po tinitiran ang mga ilalim ng tulay. Hindi po tinitirahan at hindi po pwedeng gawing barangay ang daanan ng tubig na inuk-, inukit ng kalikasan. Yaang pong mga lugar na yan, sa matagal na panahon, libong taon, yaan po ay daanan ng tubig. Kaya mga kasama, pagbutihin pa natin dahil ika nga ng aking yumaong ama, ang tunay na karangalan ng tungkulin ay nasusukat hindi sa karangyaan ng posisyon, kundi sa malasakit, serbisyo, at pagsasakripisyo ng sarili para sa pinaglilingkuran. Maraming salamat po.
Majority Leader.
Mister President, uh, I move that we refer the privileged speech of Senator Padilla uh, to the Committee on Environment, Natural Resources, and Climate Change. So move, Mister President.
Any objection? Hearing none, so referred.